Lakad-lakad muna ako habang hinihintay ko si Krong Krong. Yung sundo ko. Gaganda ng ano, pila dito. Dito ako sa may, yan. Lakad-lakad muna tayo. Habang naghihintay ako ng service. Nasaan na yung kapatid ko? Ang init. Maaga. Tagal niyang maghintay. Tagal niyang dumating. Sabi umalis na daw siya. Pero hanggang ngayon, di ba siya? Ang daming puno, oh. Hintayin ko na lang siya rito sa labas kaysa maghintay ako doon sa tapat ng bahay nila. Ito lang si Krong. Net. Ang ganda ng bila dito. Sa ano. Ayan. Dito ako. Para makita ko siya agad. Kung saan siya nag-ano. Ayan, dito. Tapos yung inalisan ko doon. Doon yung part-time ko. Pa-part-time ako doon. Init. Dito yan. Tagal ni Krong. Ito kaya dapat hintayin ng babae na to. Sige, dito. Tagal eh. Ah, baka iyan na siya. Ay, hindi pa. Ganda ng ano. Lapit na rin siguro yun. Yan, bye-bye. Ito na lang. May puno din ng ano doon, malunggay. Ganda ng ano. Ganda dito. Ang init nga lang. Kasi it's 4:40, 4:30. 4:30 PM ng hapon, ang init. Tayo ko din. Hindi na ako sumama doon sa part-time ko na magpa-check up. Kaya iniwan na lang ako dito. Pero parating na si Krong. Sunduin daw ako na maaga. Aga kami makakauwi. Okay? Bye-bye. <laughs> Napadaan dito.
Ay, ang ganda. Ganda pala dito. Dahil ito. Balik na nga ako, ang init.